Wala ng mga anak ang mag-payback sa mga magulang. Oo, responsibilidad ng mga anak ang mag-payback sa magulang. Pero hindi naman ang binabayaran mo no? pera eh. Wala kang eksaktong halaga yan eh. Ang tawag doon, utang na loob. May eh, mga bakteriya na kapag uh, nag-exist yung bakteriya na yun, eh wala nang pakialam yung magulang nila sa kanila. Wala na rin pakialam yung mga anak doon sa mga magulang ng mga bakteriya no? Pero ang tao, pag pinanganak ka sa mundo, doon pa lang sa panahon na pinagbubuntis ka, it takes 9 months. Pero di niya palaglag ka Tapos dun sa panahon na pinanganak ka sa mundo Hindi mo pa kayang tumayo sa sarili mong mga paa Kailangan pa kakargahin ka Pakakainin ka Tatamitan ka Bibisan ka Lilinisan ka Tapos it will take you somewhere around 16 to 18 years Para lang makakilos ka sa sarili mo Nakaya mo na sa sarili mong utututu hindi ka tatanaw ng utang na loob sa mabulong mo Yun lang pinanganak ka sa mundo Enough na para tanawin mong utang na loob sa mabulong mo